Barangay Akting Aktingan! Lights, Camera, Action!
Sabi ka naman, kuya. Ikaw na lang binilhan ni Mami.
Ano na naman? Bakit na naman?
Ganyan na naman last year sa akin, wala sa'yo meron.
O syempre, ako yung masipag eh.
Masipag ka dyan. Ako nga lahat gumagawa ng trabahong bahay dito eh.
O syempre, ikaw yung bunso, kailangan kung ano pinagawa sa akin ng nanay, ipapagawa ko sa'yo. Syempre, pagbibilan nila ako ng bagong cellphone, ak lang. Antayin mong lumuma to, bibigay ko naman sa'yo pag lumuma na eh.
Ay, hindi pwede sa akin yung ganun, no?
Naki, oh, tingnan mo, tingnan mo, ang, ang ganda ng bagong cellphone ko.
Tatra-
Oo, oh, tingnan mo, oo, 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 may, oo, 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 oo.
Tapos, ako na nga lang tong may nakukuhang top with honors. Ikaw wala. Tapos ikaw pa may mga bagong nakukuha ako.
Siyempre, mas mabait ako eh. 'Di ba? Ako wala pa akong naging girlfriend.
Hin-
Ikaw, ang dami mong boyfriend kasi. Kaya hindi ka pinagbibigyan ng magulang natin eh.
At least, mabait akong anak. O, di ba? Mabasipag ako. O, ano pa?
Ma-
Matalino pa ako. Pero hindi, apaka-unfair naman ni Mama.
kilala ng mga magulang natin kung sino talagang mas mabait. Ako binila ng bagong cellphone, no? Bago cellphone ko. Oo, dito ka lang, dito ka lang sa loob ng bahay mabait, sa labas eh.
Wala.
Ang dami mong ano, ginagawa doon. Di mo ba alam, nalaman namin?
Na ano?
Oo, na kung sino-sinong lalaki yung kasama mo sa school.
Grabe ka, dalawa lang naman yun.
Mm. Ang taas ng grade mo pero sinabi sa akin ng kaibigan mo, nangongopya ka lang.
<laughs> Hindi ako nangongopya, no?
Hmm. Labas na, mm, may bago akong cellphone. Hmm, wala akong pakialam sa'yo.
Nakakatampo yan. Hmm, hindi na ako magtatrabaho, hindi na ako mag-aaral.
Bye.
Bye.
Barangay L S Forever.
Eighty-nine three.